Magandang buhay! Kita nyo kung nasaan ako ngayon ay di na sa bubungan. Mamimitas tayo ng mangga. Hindi na ba naman maabot ng panungkit? Ay anong gagawin? Ay di aakyat para mapitas mo ng madali-dali.
Ay.
Tingnan nyo nga ho ako diyan. Tubal na ang katawan. Tapos kinagat pa ng hantik ay ano pa magagawa mo, nabulabog ang bahay kahit gayon ay dinamitas pa rin ako ng mangga. Siyempre dinamayhan ko yan. Ay pagkatapos nga di bababa na, ano pang gagawin ko diyan? Mamaya mabutas pa ang bubong dyan sa kabigatan ka. Yan na nga ho, sisimulan na natin ang pagbaba, pero bago ang lahat magpo-posing muna tayo sa bubong ano pa.
Yan.
Kala mo naman talaga eh. Ito na ho, tunay na, ibababa na tayo diyan.
Ito.
Sabi ko nga abay, kumapit ng maigi, baka mahulog, walang pampagamot at lagapak ka diyang kainaman. Para nga ho ako din naglalaro ng palo sa ibaw, kapit ng maigi sa tubo ay.
Aw.
Oh, ayan na nga, palambay-lambay din ah, hindi na magkaigay, baka mahulog ay mauna pa ang likod ah. Ay tingnan niyo ho sa laki kong iyan, ay di ako ay naghanap na ng aking tutungtungan para makababa na. Ay ba naman, baka ako di ay mahulog pa sa padali kong iyan, on muntik ng mahabuan ay. Aringat nakababa na ang kaso mo, ay nakalimutan ang sako.
<laughs>
Ay di aakyat na naman ako ng kaperaso diyan para iipod ko yan. Para madali kong makuha mamaya, kala mo na igagamba sa padaling ari ay aw.
Yan.
Ano na nga ho, ibababa ko ng aking pinaghirapang mangga. Halos mapuno rin ng maliit na sako eh, o kabigat din naman eh. Nagtataka nga ako di, sabi ko, aba, ba't parang aring malagkit? Ayun pala, yung dagta nagtuluan, nagtaka nga kat niya, ko pa.
Bukod.
Bukod nga ho sa aking nakuha sa itaas, ay may mga nahulog pa. Ay tingnan nyo naman ho, ilalagay pa natin yan sa sako. Ay di kadami lala. Nga ho pala ang puno na pinagkuhanan natin kanina na mangga.
Araw.
Sobrang tuwa ko nga ho ay niyakap ko. Syempre, kaibigan natin yung puno at dapat nating alagaan ang mga yan. Ito na nga ho, inaayos namin ng mga manggang ipamibigay sa aming kapitbahay. Ay syempre, karami ho ba naman niyan? Ay biyaya ng kalikasan, kaya ibahagi rin natin sa iba. Tingnan nyo nga ho ko diyan, nagpapabidyo-video na naman, bitbit ang isang timbang mangga. Ay nagulat nga ho ako, may kapalit na malaking pakwan ng isa ho naming kapitbahay nagbigay ng alamang no nakaraang araw. Ay thank you ho neighborhood, heart heart.
Ay siya.
Uuwi na muna, nakapanguha na eh, naiinitan na rin kami. Bye-bye. Peace.